Napakasaklap na ito para dito sa isang diehard o taga-suporta ni Digong. Meron palang ganitong eksena. Meron palang nangyaring nakakahiya. <laughs> Kilala ng marami sa atin ano, si Lorraine Badoy. Si Badoy. At syempre, siguro kilala nyo rin yung kanyang partner, ano ho, mga taga-SMNI, walang bago. Basta mga dikit sa SMNI at kay Quiboloy at kay Digong, ibig sabihin, pipilitin na magdunong-dunungan, magmarunong. Akala mo talaga may alam, ano? Akala mo talaga, eto si Badoy, olats naman. Piniling magpagamit sa mga katulad ni Digong dahil hindi makasabay, hindi kayang makipagsabayan sa kompetensya ng kanyang propesyon. Kaya ginamit o nagpagamit na lang. Ito na ang naging trabaho daw ni Badoy, human red tag. <laughs> Mantakin mo ah, meron kang ganyang klaseng trabaho. Sumama sa delegasyon ni Digong, wala daw sa listahan, hindi daw in-acknowledge ng Quadcom na isa sa mga miyembro nga ng delegasyon ni Digong, etong si Badoy. Kaya pilit daw na pinapaalis sa hearing. Pilit pinapaalis. At ang sabi ni Badoy, mga arogante daw at walang modo, wala naman daw valid reason etong Quadcom. Sadya lamang na hindi daw nila gusto ang presence na itong si Badoy. Mukhang threatened daw ang Quadcom sa buong delegasyon nga ni Digong. Kung talagang natakot, kung talagang na-threatened ang mga kongresista, talaga lang yung sinasabi ng mga diehard na kaisa-isang tagapagtanggol ni Digong sa Kongreso na si Cardema, correct me if I'm wrong, Cardema, nakita niyo naman po kung paano niya ipinagtanggol si Digong. Kaisa-isa na nga lang, ganoon pa kalala kung magsalita, ganoon pa kalala kung magbasa. Sabi nga ng mga kababayan natin, mukhang pang grade 1. So ayan, balikan natin si Badoy. Arogante daw itong mga kongresista. <laughs> Coming from you? My goodness.